Karamihan pa rin sa atin ang nagtataka kung ano ba talaga ang Nebular Theory at kung paano ito nabuo. Tatalakayin namin kung paano nabuo ang araw at kung paano ito naging dahilan para makabuo pa ng ibang planeta.
Ang solar system ay isa sa mga rehiyon sa kalawakan na may sapat na gravity. Ang solar system ay nabuo limang daang bilyon taon na ang nakaraan.
Nagsimula ito sa isang malaking pag-ikot ng isang ulap ng mga gases. Ang ulap na ito ay lumalaki dahil sa impluwensya ng gravity na nagdudulot ng init na lumilikha ng mga mainit na materyal.
Nang dahil sa init na ito, nagsama-sama ang mga maiinit na materyal na nakabuo ng maliit na core at dahil sa sobrang init ng temperatura, umikot ang mga gases at nagsama-sama ito hanggang sa nabuo ang tinatawag na araw.
Ang mga natirang gases ay lumayo ang distansya sa araw. Ito ay pabuo muli sa mainit na materyal at nagsama-sama muli ito. Ang prosesong ito ay tinatawag na accretion, na nagsilang sa apat na mababatong planeta na kinabibilangan ng ating daigdig, Mercury, Venus, at Mars.
Sa kabilang dulo ng solar system, iba naman ang prosesong nangyayari. Dahil malayo sa araw ang mga bato, mababa ang temperatura ng ibinibigay ng mga gases.
Nagdidikit-dikit ang mga bato na pinaliligiran ng malamig na temperatura ng gases at mga particle ay nagbibigay ng pagyeyelong epekto na nagbuo ng planetang napapaligiran ng gases at binubuo ng mga bato, katulad ng mga planetang Jupiter, Saturn, Uranus at Neptune.
Naipaliwanag na namin kung ano ang aming mga nasaliksik tungkol sa teoryang ito. Sa madaling salita, ang Nebular Theory ay ang teorya na kung saan nabuo ang solar system sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga gases. Ang Nebular Theory.